Hi guys! For today's video, hulaan nyo anong lulutuin natin. Kaya magsimula tayo sa paggisa ng bawang. At pag brown na ang ating bawang, isunod na natin ang sibuyas. Yan, saute lang natin na maigi. Isunod na natin ang carrots. Yan, sama natin sa paggisa. After nyan ay ang ating sayote. Hiwa-hiwa ng maliliit ang carrots at sayote. At sunod na natin ang ating pork. Pinakuluan ko na nga pala yan guys. Pork ribs nga pala yan. After magisa, maglagay tayo na isang basong nawasa. Maglagay na tayong konting pamintang durog at konting patis. At isang Knorr cubes pork. Ayan, haluin natin hanggang sa matunaw ang ating Knorr pork cubes. Takpan muna natin ito ng five minutes. After five minutes, check natin ito. Ang sayote kung malambot na. At takpan muli ng five minutes. After five minutes, sayote at carrot, check natin kung malambot na. Kung malambot na ito, tapos na tayo magluto. Check natin kung tama na ang lasa. Hmm, sarap ng aking luto, grabe. Niluto ko nga pala ito ng mga fifteen minutes.
Sa puntong ito, luto ng ating ulam. Yum, yum, yum! Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!